Wala naman kasing cremation dito sa Sementerong ano dito eh.
Romblon, Romblon.
Yung iba dito bumibili kasi nga na mahal sa Manila. Ako si Alex, gumagawa ng urn dito sa Romblon. Meron kasi akong makina doon sa may bundok. Yung bato na yan, inaangkat ko lang din. Dinideliver lang doon sa akin. The process lang kasi, halos isang oras, dadaan pa sa may palisan para tumitab siya. Depende sa bibili, papagawa. Kung anong design ang gusto mo. Kasi kalimitan niya, nagamit sa patay. Halos uubos yan ng 3 oras sa isang piraso. Sa isang linggo, maabot sa 42 piraso. Wala naman kasing cremation dito sa Romblon. Pero sa kabilang isla, sa Tablas, meron yata. Kung meron cremation dito, maraming gusto sa urn. Hindi lang komo urn eh, pampatay na, hindi. Tanggalin mo yung takip, gawin mo ng flower vase. Yan, pwede rin ilagay din mga importanteng dokumento kasi hindi nila pag-iinteresan na buksan. Pang ano yun, pang abuyan sa tao. Kasi kung meron kang mahalaga, halimbawa, mga kayamanan mo, ilalagay mo dyan. Hindi nila mabuksan eh. Marami yung magagawa. Hindi lang urn na pangpatay.